Tuloy na ito naka big bike, big bike kanina.
Mabilis na napigilan at naaresto ang sospek sa pagtangkang pagkarnap ng isang nakaparadang sasakyan ng mga kapulisan ng Tagoloan P N P sa National Highway, Barangay Tablon, Cagayan de Oro City nito lamang Mayo diyes taong kasalukuyan. Ayon kay Police Captain Rexon L. Layog, hepe ng Tagoloan Municipal Police Station, naaresto ang sospek sa ikinasang checkpoint operation katuwang ang Cagayan de Oro City Police Station ten, Cugman. Ang naturang carnapping incident ay naganap sa National Highway, Barangay Tablon, Cagayan de Oro City nang iwan ng biktima ang kanyang sasakyan para bumili lang sa palengke, dahilan para magkaroon ng oportunidad ang sospek sa pagtangkang pagkarnap at imaneho sa direksyon ng papuntang Tagoloan, Misamis Oriental. Agad naman nakita ng biktima ang kanyang sasakyan na minamaneho na ng sospek at mabilis naman nakahingi ng tulong sa kanyang kakilala na agad naman naisumbong sa tanggapan ng Tagoloan P N P.
five twenty-six P M kahapon, sir, uh, nakareceive tayo ng uh, text message coming from Puerto Police Station na certain white uh, Fortuner with uh, plate number na na-identify natin na nakarnap daw po sa Barangay Tablon. Upon the receipt of uh, that uh, information or text message, na deploy po natin yung ating uh, personnel, especially in front of our police station. Uh, in case na dumaan na itong white Fortuner ay haharangin namin. So, fortunately, uh, dumaan siya sa atin ng five forty-five P M kahapon po. So, uh, pagkadaan niya sa atin, uh, uh, merong concerned citizen na bumangga sa likod niya para makatulong sa mga personnel ng uh, natin, ng P N P. At uh, after that, no, nag-penetrate penetrate ng uh, personnel natin, pero tinted itong ano, eh, white car Fortuner. So hindi namin makita kung sino ang nasa loob, kung ilan, kung armado ba sila. So nag-ingat tayo, nag-ingat tayo kami ng personnel namin, led by uh, yours truly po. Nag-ingat kami sa pagpasok din. Ayaw niya, hindi siya cooperative yung suspect natin. So hindi natin alam kung nasaan siya, kung nasa likod ba siya, nasa harapan siya nung stop na yung sasakyan. So kailangan natin, kinailangan natin basagin yung uh, driver seat na bintana. Yung bintana. So pagkabasag po nun, nakita natin na mag-isa lang siya sa loob. Then nag-ingat pa rin tayo, baka mamaya armado. Pinapakiusapan natin na bumaba siya, eh, hindi siya cooperative. That's the time na pinersa ng uh, natin, ginamitan ng necessary force ng ating uh, personnel. That's why uh, na buba, nababa namin siya sa sasakyan. Then after that, dinala namin siya sa loob ng police station na mga five fifty-five P M kahapon, nadala namin siya sa Station. So tumagal yung confrontation ng
Ang mga tauhan ng Tagoloan P N P ay agad nagsagawa ng checkpoint operation na nagresulta sa matagumpay na pagkakaaresto at pagpigil sa pagtangkang pagkarnap ng sospek. Ito ay patunay na ang Tagoloan P N P at ang buong hanay ng kapulisan ng Misamis Oriental P N P ay handang labanan ang anumang uri ng kriminalidad sa kanilang nasasakupan upang mapanatiling payapa ang mga komunidad at ibigay ng tapat na serbisyo ng pulisya tungo sa bagong Pilipinas. Mula dito sa Police Regional Office ten, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Remy B. Sanchez, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.